Sinubukan ko nga manguha ng taligwasay or kipi, mga badi, at season niya ngayon ng luno, mga badi, kaya pumunta ako ng dagat at sobrang sarap naman talaga pumunta ng dagat, lalo na ba mga ganitong may mahuhuli. Ngayong araw nga naman, mga badi, ay pupunta naman tayo ng Lanang Bay. At dahil sa wala nga tayo maiulam ngayon at wala din tayong pang-content for today's video, mga badi, kaya pupunta tayo ng dagat, kaya samahan niyo ako. Sama ko pala dyan yung kapatid ko at yung pamangkin ko at nauna na nga lang sila, mga badi, dahil ako ay pahuli-huli at laging nagbibideo. Alam nyo naman, vlogger. Eme. Pero andito na nga kami sa dagat, mga badi, and ito nga nakasama pa namin itong aso na to kasi sunod ng sunod. Medyo malalim pa nga dyan yung tubig, mga badi, at kung mapapansin nyo may dala kong itak dyan na utod dahil may paggagamitan tayo niyan, mga badi. Habang tayo naglalakad, mga badi, ay may napansin tayo ditong pinakamaliit na alimango, kung tawagin sa amin ay kimpi. Sa dami nga na napapansin natin dito, mga badi, sa sapa ay narating na natin ang gitna ng lanang. At ang pinakaunang nahuli nga natin dito, mga badi, ay tipay, kaya papakita ko sa inyo, mga badi.
Sa mga nakakilala doon sa tipay, mga badi, yadi papakulo ko sa iyo ang tipay. So ang tipay didi, mga badi, minsan nakalubong sa kuan, sa lagay, minsan naman nasa gawas la. Pero kadalasan nasa gawas la siya, kaya madali la siya makuha ang tipay. So yadi ang tipay, mga badi. Maini ang tipay, ambot mo yun sulod. O, di ba? Tipay. Kadako, di ba? Sa naagi na tipay. Di ba? Para alam nyo na may sulod, mga badi. Sulod siya sito, no? O, di ba? May sulod.
Napakasarap nga ito sa inihaw, mga badi, at talagang mapaparami ka sa kain kapag ito ang ulam mo. Meron pala akong nakita dito na isda, mga badi, akala ko nga ay lublob or talibong. Akala ko nga ay makakadagdag na tayo sa pang-ulam, mga badi, pero pagkakuha ko pala ng isda na yun ay hindi pala siya kinakain. Pagkadampot ko nga, mga badi, at nakita ko ang itsura niya ay kakaiba talaga sa talibong or lublob. Dito ko na nga nakita, mga badi, ang kanyang kabuuan ng itsura na para talaga siyang tangbalo.
Unexpected, hindi pala lublob, tangbalo. Yung malalaki yung mata. So, andito na naman, mga badi. Nag-ano naman tayo ng kapsay. Oh, kapsay na naman at liluhuan. Oh, another kapsay.
Ito nga palang itsura ng talibong, mga badi, kapag nakita nyo.
Paa nga palang ginagamit ko pangluho sa kanilang bahay, mga badi, kasi natatakot ako kapag kamay ang ginagamit ko. Di nga natin alam, mga badi, kung anong meron doon sa loob ng bahay nila, kaya kadalasan minsan ay merong mga isdang makamandag. Katulad ng isdang nupo, mga badi, kung tawagin dito sa amin. Maliit na isda lang yan, mga badi, pero sobrang napakamandag, kaya pag natusok niya sa daliri ng kanyang mga tinik ay sobrang sakit talaga at hanggang kilikili yung sakit niya. Kaya mas minabuti kong paahin ko muna, mga badi, tsaka ko huhulihin kapag nakita ko na siya.
So pero lagay ko. Hugas tayo, hugas.
Meron nga akong nakitang tipay na maliit dito, mga badi, at ang ganda talaga ng pagkahugis niya dahil clear na clear talaga siya yung shell niya at kita yung laman. Dahil sa maliit pa siya, mga badi, at hindi pa pwede siya maiulam, Kaya pinakawalan ko muna para lumaki naman siya. Sa bawat paglalakad ko nga, mga badi, ay marami akong nakikitang muta-buta at ngayon nga ay kinuha ko na yung muta-buta dahil ang laki niya. Medyo mahalat nga or mapakla ang bandang laman nito, mga badi, pero napakasarap talaga nito, mga badi, kapag naluto. Nakakatuwa nga sa part na to, mga badi, kasi naapakan ko yung isang isda kaya huli ka balbon. Isdang talibong nga kung tawagin sa amin yung ganyan, mga badi, at ang sarap niyan talaga kapag ginataan or pinaksiw. Napakarami at iba't ibang klase nga makikita mo dito or makukuha mo dito sa dagat, mga badi, kapag nais mong pumunta dito. Kaya hindi ka naman talaga uuwing luhaan sa dami ng iyong makukuha dito.
Kinagat ako ng alagad. Akala ko kapsay. Alagad pala. Kinagat ang aking paa. Kawawa naman yung aking klulis. Diyan ka nga. Kinagat mo ako. Badi, may nakita na naman tayo. So, ayan. Ito yung shell niya, mga badi, sa luno. Di ba? Ito yung tinatawag na luno sa amin. Ito yung shell niya. Ito naman siya. Di ba? So, nakalabas na siya, mga badi. So, kukunin natin siya, mga badi, oh. Ayan. Di luno siya, di ba, mga badi? Ang sarap nito, mga badi. So, ito naman yung shell, ilalagay na natin dito, mga badi, kay di ko na kakainin kay wala kami maiuulam nito. So, ito yung naman, yung iniwan niyang shell na, oh, di ba? Ang galing. Oh, sarap-sarap pa dito sa dagat, mga badi, kay libre na ulam kapag magaling ka manguha. Ayan, so for today's video, mga badi, pauwi na ako. Kay tinatalunos na ako. Grabe, ang ganda ng langit, mga badi, oh. Di ba? See? Ayan. So, ang ganda ng langit niyan, ano? Ang ganda ng panahon. Ang init niya lang, mga badi, sa may skin. Sayang yung glutathione natin. Nahirapan yung balat natin. So, ito na, nadali ko. Pauwi na ako, mga badi, kay my tiyan is very, ano na, tinatalunos. So, ayan, mga badi. Ang ganda ng langit, di ba? Oo. So, ayan lang, mga badi. Uwi na tayo. Baka manliat tayo dito.